Ay mga palangga, at po yung lingkod, buhay mahirap, buhay probinsya mga palangga. Habang nagpapakain po tayo sa ating mga alagang baboy mga palangga. So, babakad din po natin ito mga palangga para malaki po yung space dito sa harapan mga palangga dahil ito po ay sagabal, sagabal po yan ito dito mga palangga. So, dahil wala po pambayad sa labor ang inyong lingkod, so tayo na lang po mga palangga ang magtiyaga po nito. Dandahanin lang po natin ito mga palangga. So, at the same time, exercise na rin po ng inyong lingkod mga palangga. So, yan lang po muna mga palangga. Ingat po kayo palagi and God bless us all. Bye for now.